And may good news po ako sa inyo mga kalingap. Papa Joms!
Pasok na yan.
Oh! Real talk lang. Kanino ka nagseselos? Ako. Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, Kuya Jens. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para lagi updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre ni Kalingap Rab. At pakisuportahan din pa ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas sa tumutulong sa mga kababayan natin na lahat mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ngayon mga Kalingap, ano, meron po tayong bibigyan ng reaction video, yung naging live po kahapon ni Kalingap Rab kung saan po kinumusta po niya mga Kalingap ang lagay at sitwasyon po ni Paring Jomar mga Kalingap, na alam naman po natin mga Kalingap na nung mga nakaraang araw ay sumama po ang pakiramdam at talagang uh, inabot po ng sakit mga Kalingap. Subalit ngayon nga po mga Kalingap ay aabangan din po natin kung talagang matutuloy po ba ang part twenty-eight ng Tambalang JomCar ngayon mga Kalingap, dahil meron po tayong balibalita at mga update na mamaya pag-uusapan po natin yan mga Kalingap. Pero bago ang yan mga Kalingap, gusto ko pong i-shoutout ang Team Trulala, Team Koos at Team K-Ror mga Kalingap na walang sawang sumusuporta at tumutulong sa mga pabahay, charity at uh, sa lahat po ng ginagawang pagtulong ng Team Kalingap. Maraming maraming pong salamat sa inyo sa pagtulong po sa ating mga kababayan at beneficiaries. Maraming maraming pong salamat. At ayan mga Kalingap, bibigyan din natin ng reaction video ang ilan sa mga Q and A part one mga Kalingap, dahil uh, inaasahan po natin mga Kalingap magkakaroon din po ng Q and A part two sa Tambalang JomCar at sa lahat po ng Love Team ay magaganap po ang mga Q and A na yan na sinabi rin nga po ni Kalingap Rab. So ano pang hinihintay natin, panoorin na po natin at, at mamaya magbigay po tayo ng komento at reaksyon sa mga ating mapapanood. At mamaya rin po magbibigay tayo ng mga updates at kaganapan po sinabangan po natin Tambalang JomCar at sa mga kaganapan po sa Team Kalingap. So tara, panoorin na po natin in five, four, three, two.
Ay! Papa Joms, ang gwapo mo talaga.
Ay, may sakit. Ito ang kahinaan ko eh.
Bakit? Kailangan ko.
Naka-live tayo, Papa Joms.
Grabe.
<laughs> Tago. Papa Joms, six thousand na nakita sa'yo. I woke up like this.
<laughs>
I woke up like this. six thousand nakakita. Kay Pap.
Uy, wag naman kayong ganyan.
<laughs>
Wala na. Tapos na.
Bro, mga kalingap, so ayan, nag-uulat po.
Kalingap Jomar.
Dito nyo lang makikita, Papa Joms, kagigising lang, oh.
Grabe.
Ayan. Bro, na-receive mo yung chat ko?
Ah?
Na-receive mo yung chat ko?
Oo, bukas.
Oh, bukas. Kailan ka mabiyahe?
Bukas din?
Bukas na.
Ah, sige, sige. Kumusta nga pakiramdam mo, bro? May sakit, nagkasakit ka daw ah.
Mm. Wala, ano pa ako? Tawag niyan? Okay, okay naman na. Pero, yan, hindi ko makain lahat.
Ah, okay.
<laughs> Okay pa, okay naman na. Bukas okay na ako niyan.
Ah, grabe. Kawawa naman si Papa Joms. Kailangan mo si Carla, bro.
Oo, para alagaan ka.
Al para lag...
C.
Ha?
Kailangan ng vitamin C.
Kaya nga bukas, makikita mo ng vitamin C mo. Vitamin Carla.
Ano?
Uy!
<laughs> Grabe. Ah, kakarating nyo lang?
Grabe. Oh, hindi naka-live kami. Ka, ano na, oh, naka thirty minutes na kami dito.
Ah, thirty minutes.
Oo.
Grabe. Ang ano pa ng buhok ko?
Ah, re- request nila, tawagan ka daw. Ayan, oh.
At nag-request sila bro, baka pwede mo lang silang kantahan.
<laughs> Ano, ano, ano?
Baka pwede mo lang sila bro kantahan yung six thousand live viewers.
Ay, nako.
Mag-request lang kayo, walang problema. Hindi na mukha ako.
Bro, bukas ah.
Oo, uh, um, agahan ko na lang bukas.
Ayan. Wala ka nang sasabihin?
See you soon. See you bukas.
Ayun. Ayan po. Tatawagan na si Papa Joms, kagigising lang. Papa Joms,
Pansit na yan.
Oh!
real talk lang. Kanino ka nagseselos?
Ako? <laughs> Natanong pa ba yan? Yung, yung nasa gym.
Kanino? <laughs> Nasa gym.
Oy, kaya nga.
Sino yan?
Ah?
Sino yan?
Si Coach.
Si Coach! Oh, bihira ka, Coach. Ibig sabihin na ano ka rin, ah, kumbaga threaten ka rin kay Coach.
Ha? Oo, kasi medyo malaki yung katawan nun.
Ah, medyo na ano ka rin. Pero di ka naman galit, galit sa kanya.
Hindi naman. Ano lang.
Kunti na lang. <laughs> Kunti na lang.
Kon- konting-konti na lang.
<laughs> Kunti, kunti na lang.
<laughs> yung, yung, yung pasensya ko sa'yo, Coach, konting-konti na lang. <laughs>
Okay. Alright.
Hindi.
Okay.
<laughs>
Ayos, ayos.
Oh, next, Carla.
Next, Carla.
Carla. Bunot?
Carla, um, uh, masaya ka naman ba nakasama si Jomar?
Hmm?
Oh.
Uh, ba't di mo sa amin chinachat yan? Pwede mo i-chat yan. <laughs>
Ikaw naman.
Ako naman.
Ikaw na. Ayan na po, may kalamansi na po.
May kalamansi na.
Hindi tumakalamansi si Jomar.
Oh.
Number two.
Number two.
Number two! Number two!
Yari.
Hard!
Ay!
Ayan.
Difficult.
Difficult.
Papa Joms, may chance ba na hindi lang for love team ang JomCar?
Oh. Uh, ting dun.
Kalamansi.
Ha?
Kaya, Papa Joms. Kaya mo yan, Papa Joms.
Siyempre.
Ay.
Oh.
Gaano kataas yung chance?
Siyempre nakadepende na yun kay Carla. Kung kailan ako sasagutin.
Naman siya.
Wala pa.
Uh, Carla bunot.
Kalamansi, ikaw Ate Carla, wala pang bawas.
Wala kalaman bawas.
Siyete.
Seven.
Seven.
Seven, ano kaya yung seven na yun? Uh, ayun. Medyo, ano siya, moderate. Moderate.
Ah, moderate. Parang,
Carla, uh, hanggang kailan mo balak maging kalingap? Para sa sayo, hanggang kailan ka ma-stay sa kalingap?
Ay. Medyo hard yun eh.
Medyo hard?
Oo.
Kung gaano katagal mo balak maging sa atin, yung samahan natin, mm-hmm.
mm-hmm.
stay sa kalingap community.
Oo. Kasi di natin alam yung baka may plano ka mag-ibang bansa or ano.
Oo,
Hindi po kasi. <laughs> Sabi ko po gusto ko rin maging, ay magsama sa inyo, maging isang charity vlogger.
ah.
Ay!
Oh, kasi sinabi ko rin sa kanya na sa susunod or sa mga pagtagal-tagal ng panahon, pwede rin siya mag-vlog.
mm.
So ayun mga kalingap, ano, grabe kahapon nga po, tinawagan ko rin mga kalingap si Parin Jomar at nakita po natin na talagang uh, medyo hindi pa po ganun nakaka-recover si Parin Jomar mga kalingap sa kanya pagkakasakit. At kahapon tinawagan rin siya ni Kalingap Rab para ibalita po na ngayong araw nga po mismo mga kalingap ay magkakaroon po ng shooting ng Tambalang JomCar Part twenty-eight po mga kalingap. Subalit hindi po natin pa alam kung matutuloy po yan o hindi mga kalingap. Pero mga kalingap, kanina nakachat ko po si Kalingap Rab at sabi po nila ay pupunta po sila mga kalingap kay Carla. Ang di lang pong malinaw mga kalingap ay kung makakapunta po ba o nakabiyahe po ba si Paring Jomar dito sa Daet o makakasama po ba si Paring Jomar dyan sa Tambalang JomCar mamaya mga kalingap. Pero abangan po natin mga kalingap, hintay-hintay lang po tayo dahil malay naman po natin ay nabiyahe po si Paring Jomar. So mamaya malalaman po natin kung uh, makakasama po si Paring Joms dyan sa part twenty-eight po ng Tambalang JomCar. Pero kanina mga kalingap, nakachat din natin mga kalingap ang ilan sa ating mga supporters at admin at meron po tayong nababalitaan na hindi pa raw po talaga fully recovered or okay si Paring Joms. Pero hindi ko po sure ha, ito hindi ko pa nalalaman talaga kung talagang okay siya o hindi. Yan po ay base lamang sa uh, balita po galing sa ating mga admin. Ano, usap-usapan po sa mga admin ng mga G C, ng mga uh, fan group na medyo hindi pa raw po okay mga kalingap si Paring Joms. So titingnan po natin mamaya kung merong update, kung nakabiyahe ba siya sa Daet or hindi. Mamaya malalaman po natin yan. At ayun po mga kalingap, ano, uh, patuloy na po natin ipag-pray mga kalingap, uh, patuloy na paggaling at pagbuti po ng pakiramdam ni Paring Joms para po magtuloy-tuloy na rin po mga kalingap yung kalingap serye ng Tambalang JomCar. Dahil ang good news nga po mga kalingap ni Kalingap Rab kahapon ay magiging dalawang beses na po mga kalingap ang mga serye po ng ating mga hinahangaang love team. So dati po once a week ang palabas ng mga hinahangaan nating love team, ngayon po ay gagawin ng twice a week. Ano po ang pagpapalabas sa ating mga kalingap serye, mga love team po. Kaya ayan po ang good news natin. And syempre po mga kalingap, nakita po natin din yung mga question and answer ng Tambalang JomCar.
Sa nakaraang part twenty-seven na makikita po natin na sobrang close na po talaga mga kalingap ng tambalan JomCar. Ano na talaga nagsisikusikuhan na po sila mga kalingap. Inamin din po mga kalingap ni uh, Jomar na medyo nagsiselos nga po siya kay Coach. Pero hindi naman po siya ganun talaga parang uh, kinakabahan. Uh, talagang confident po si paring Jomar na kahit anong mangyari po ay solid po ang kanilang samahan ni Carla. So yun lamang po mga kalingap at patuloy po ninyong abangan mga kalingap ang aming mga updates at kaganapan sa aming mga live. Siyempre po kasama po yan ating mga kasama sa K-Boys at sa Team Kalingap. Maraming maraming po salamat sa inyong lahat at huwag po natin kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa aming mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.